Ginawaran ng Doctor of Education honoris causa ng Pamantasan ng Lungsod ng Maynila o PLM si Senator Bam Aquino bilang pagkilala sa kanyang adbokasiya na gawing libre at abot kamay ang pag-aaral sa kolehiyo para sa milyong-milyong estudyanteng Filipino. Bilang panauhing pandangal at commencement speaker sa PLM graduation ceremonies, pinuri si Aquino para sa kontribusyon ng tinaguriang landmark law sa sektor ng edukasyon. Binigyang diin naman ni Attorney Edward Serapio, chairman ng PLM Board of Regents, na ang pagkilalang iginawad kay Aquino ay sumasaklaw sa kanyang dedikasyon sa edukasyon mula sa pagiging estudyante at youth leader hanggang sa pagiging mambabatas.
Today, we confer on him our highest honor, Doctor of Education, honoris causa. We award this in recognition of Senator Bam's meritorious contribution to the advancement of education in our country as a student, as a youth leader, as a legislator, senator.
Si Aquino ang pangunahing may akda ng Free College Law o Republic Act No. 10931 na hanggang ngayon ay pinakikinabangan ng mahigit 3.5 milyong mag-aaral sa buong bansa. Batay sa datos, humigit kumulang 2.2 million ang nag-aaral ng libre sa mga state at local universities and colleges o SUCs, habang 1.3 million naman ang tumatanggap ng mga tulong pinansyal sa pamamagitan ng tertiary education subsidy at tulong-dunong program sa mga private school. Sa kanyang speech, binigyang diin ni Aquino ang kahalagahan ng wastong paggamit ng pondo ng bayan at nanawagan ng mas mahigpit na pagbabantay sa proseso ng budget deliberations para sa 2026.
Tutukan nyo rin po ang mga nangyayari sa Senado at sa Kongreso para itong 2026 budget, masigurado po natin na ang pera ng bayan napupunta po sa taong bayan. Ang pera ng bayan napupunta sa edukasyon, sa kalusugan, sa serbisyo, sa taong bayan, sa tama, hindi po nabubulsa ng iilan.
Muli rin niyang ipinanawagan ang paglilipat ng mahigit 260 billion pesos na pondo mula sa mga flood control projects patungo sa serbisyong direktang pakikinabangan ng publiko.
Edukasyon, hindi korupsyon. Tanggalin yung pondo sa flood control, ilagay sa classroom. Tanggalin yung pondo sa flood control, ilagay sa tulong para sa mga guro. Tanggalin yung pondo sa flood control, ilagay sa mas maraming scholarship at subsidiya para sa mga kabataan natin. Yan po yung panawagan po namin.
Ito na ang ikalawang honorary doctorate na natanggap ni Aquino. Una niyang tinanggap ang katulad na parangal noong 2017 mula sa Tarlac State University bilang isa sa mga kinikilalang kampiyon ng edukasyon sa bansa. Bryce Oracion, CLTV 36 News.